Yes, In addition, Kap, no, iba rin talaga pag merong nag initiate.
Kags Marie.
So, the initiative itself, mga kabarangay, ay malaking bagay po.
Yes.
Lalo na pagdating sa pagsusulong po ng ganitong klaseng batas, which is Magna Carta, because this is already laid on the table for the past 2 decades, kung hindi po ako nagkakamali. Kaya naman simulan na po natin for our first question po kay Pres Jessica D. Press question lang po is that ano ang halaga ng Magna Carta sa ating mga barangays at bakit kinakailangan po natin itong isulong?
Alam nyo, I cannot emphasize enough kung gaano ka-importante itong bill na ito na ilalobby po natin, yung Magna Carta for Barangay Officials, kasi majority of our barangay officials in our country, hindi po nila natatanggap yung karapat-dapat, I mean, commensurate sa trabaho na ginagawa po nila. Lalong-lalo na yung mga mahihirap po natin mga barangay at maliliit na NPA na mga barangay. At the same time, with the nature of our work, yung mga barangay officials po natin sa ating bansa, sobrang high risk in terms of health, safety, at lahat-lahat. Kasi kumbaga ang mga barangay officials natin, frontliners sa lahat ng bagay, no?